Galing po mismo kay Mister Bato de la Rosa na kuno ay sila sa P D P Laban ang maglalagay sa ayos ng ating bansa. Talaga pong galing pa sa bibig niyo yan, ha? <laughs> Hindi ba't kayo yung mga panggulo? Hindi ba't kaya nagkakaganito ang ating bansa ay dahil sa inyo? Tapos kayo yung may gana na kuno ay ilagay sa ayos ang ating bansa. Ako'y naniniwala, ah, na lahat ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama ay gusto talaga malagay sa ayos. Sino ba naman ang ayaw na malagay sa ayos ang ating bansa? Kaya lang kasi meron tayong mga kababayan na baliktad na ang kaisipan, na ang pagkakaintindi nila sa, nila sa maayos na bansa ay ang pamumuno ng mga Duterte. Ay hindi kaayusan yan. Baliktad na kasi ang kaisipan eh. Di ba? Akala nila yung maayos at sasalba sa atin ay yung mga taong gumagawa ng kalokohan at kabulastugan at ginagago ang ating bansa. Abay mali. Hmm. Nauna nang sinabi nato si Mister Bato de la Rosa na laganap na naman daw ang droga at krimen sa panahong ito dahil nga wala na daw si Digong. Talaga ba? Para patunayan yan, eh syempre, gumawa kayo na naman ng mga gimmick. Gimmick na sa tingin ng mga netizens, sa tingin ng mga kababayan natin, ay kagagawan nyo rin. Ito naman ay nabasa lang natin, ha? Kasi nga nakikita natin sa social media, nababalita na meron daw mga nagdodroga na nilalive na yung kanilang paggamit ng droga. Talaga ba? Talaga? E di yung mga yun siguradong wala sa katinuan. E di yung mga yun siguradong baliktad na ang kaisipan. At kung iisipin natin kung sino yung mga baliktad na kaisipan na yan, mga taga-suporta nyo. Ang sabi kasi ng mga kababayan natin, sa mga nababasa ko ha, ang sabi nila, pakawala daw ng kampo nga na itong si Digong, ni Bato de la Rosa, yung mga taong gumagawa ng or gumagamit ng droga at nila-live. Yun daw ay para patunayan nga yung kanilang claim na balik na naman at laganap na naman ang droga sa ating bansa. Masaklap. Pero paano nga kung totoo yun? Di ba? Kasi napaka, napaka-ironic. Parang hindi, hindi ka panipaniwala na magla-live yung isang gagamit ng droga. <laughs> May bayad yun? Di ba? Para lang mapatunayan nga, ulitin ko, nalaganap na nga ang droga sa ating bansa. Sa tingin ko hindi. Sa tingin ko talaga hindi. Oh, everyday, makita mo sa social media, mayroon nang nagpapalabas. Bina-vlog uh, na nila ang paggamit nila ng droga. Ang masaklap nito, parang, para itong mga tao na ito, pakiramdam nila ito na ang new normal. Yun! Uh, natumbok niyo po, Mister Bato de la Rosa, new normal na to para sa kanila yung gumawa ng kawalang hiyaan sa social media. Dahil kung walang uh, kawalang hiyaan, kagaguhan, katarantaduhan, at kung anumang kabulastugan ang makikita natin sa social media, yan po, or ang pasimuno niyan, ay kayong mga nasa paligid ng mga Duterte. Yung mga nasa social media ng mga diehard. Sakto.